Tingnan ito si Buntis, oh. Hirap na hirap siya. Sana buntis. Laki ng tiyan. Oo. Ayan, malapit na manganak siya. Ay! Snow White na white. Kawawang bebe. Ang laki ng tiyan. Laki ng tiyan, oh. Wala ni Kitty Pack. Manganak na. Nandito sa akin ang tingin. <laughs> Nagpahimas ng tiyan. Kasi parang tao din. Parang siyang tao din. Nagpapahimas ng tiyan. Hinihingal siya. Hinihingal. Sa laki naman ng tiyan. Oh. Sa laki ng tiyan ng baby ko. Ayan, naglalambing siya. Kasi nga, ang tiyan niya malaki. Ano? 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 Doon ka na. Una ka dyan. Umupo ka dyan. Baka manganak ka na. Yan, nag-upo na lang. <laughs> Nag-upo na lang.